Isda, mga tatskie. Ayan, oh, sariwang-sariwa. Bagong huli pa lang. Ayun, oh.
Ang nami na. Kana kami ikaw. Panangita, pero kami lang panangita.
Nani na nainda kuan?
Ha?
Ano?
Bon,
Plaster mo.
Panangitan.
Yeah.
Ay, pakuha na.
Ayaw.
Kuha na, nahalo ka pa.
Manday ka mo ang laki.
Bay ka man ako. Nano man yan in-estimar mo dida?
Sinungsong mo na ina.
Laki man kay.
Iya man.
Pag-inom ang kukuha. Wala. Laki na amin.
Okay, mga tatskie.
Lutuan na dayon.
Ikuan mo lang.
Ano? Ayo ha. Ara buhay pa.
Grabe ka man dyan ulo ko.
Grabe.
Dili makaput-kaputan ini, oh.
Matarom sa hasa.
Ang kilkil sa nang grabe.
Okay, makilkil pa nila.
Nana ning kuan na to kang papay mo kuda sunda.
Kasading na sa dali kinuha mo ma.
Ang diretso na kay ako ng ulo. Dili si Pilo sa nagkuan kanina. Diretso na na. Kay ako ang ulo.
Mga tatskie, bumili ako ng lapu-lapu. Yan. Mga 3 kilos. Ihawin natin. Ano, laki. Oh. Alright. So, linisan ko muna, mga tatskie. Ang kamatis, tsaka sibuyas, bawing, tsaka lemongrass. Yung ihawin natin, lagay natin sa ilalim. Sarap to, mga tatskie. Yan. Tinanggalan ko ng hasang tsaka bituka. Tapos dito lang sa ilalim. Yan. Para mabango siya. Okay. Dito ta. Wala. Mga tatskie, oh. Laki niyan. 3 kilos. Yun, oh. Inihaw natin. Yan, kasi maliligo sila misis. Alright. Lapu-lapu yan. Paypayan natin. Laki yan. Tulo yung taba niya, mga tatskie, oh. Yan. So, binaliktad na natin, mga tatskie, oh. Yan. Laki. So, yan, luto na, mga tatskie.
Wala tubig, Pasko pa na magpupuno.
Afternoon, mga katatski. So, dito tayo sa MGM, mga katatski. Naliligo sila misis. Yan. Si Eli, si Criselda, si Mamay. O, yan. Dito kami maliligo.
Tag mo sa akon, idol.
Alright.
Si Ma'am, si Mama.
So, kung sinong maligo dito, maganda yung swimming pool nila. So, ito ang swimming pool dito, mga katatski.
Tapos yan. May sa baba pa. Tapos makikita nyo doon, dagat na. Yan. Oh. Yan. Tapos dito, bundok na, puro niyog. Yan oh, sa baba. Oh. Idol, oh, exclusive yan. Pwede ka magrenta dyan, 15,000, 24 hours. Ayan oh. So ito, mga tatskie, 15,000, 24 hours. Yan, kung mag-check-in kayo dito. Yan, exclusive. Dito. Pag halimbawa, mag-check-in kayo, wala nang makapasok, kayo lang dito. Ayan. So yun ang entrance doon. Yan. Tapos dito sa likod, dagat. Ayan, dagat na yan eh. Tapos doon sa harap, Masbate na yan. Tapos swimming pool sa baba. Yan, oh, swimming pool yan sa baba. Alright. So ito ang view dito sa baba, mga tatskie. Yan. Yan, bumaba sila misis, oh. Yan. Dito ako sa baba. Tayo sa baba. Oh. Medyo tuktok yan. Tapos dito, dagat. May dagat rin dyan, oh. Yan. Mga tatskie. Yan. Kwento-kwento, mahapon na. Ayan. Si Inso, si Eli,
Ano sa mga kuwan, mga na iba, may bayad.
Si Mae, Mama E, si Missy.
Hi. Hello.
Oh.
Hello, mga Idol.
Hapon na. Magabi na, mga night swimming na sila.
Welcome to MGM Resort.
So, inabot kami ng gabi, mga tatskie. Ayan o, night swimming na. Yan. Dito.
So, dito tayo. Night swimming. Kaso hindi ako maliligo kasi naghapon ako nag-drive. Yan.
Pag ito mo dito sa akon. Kay para makita na nagkarigo ako.
Didi, oh.
Yes! FB na pang. Hello, mga katatski, Tatskie B.
Ito si Ma'am Lisel.
Hi. Ma'am Lisel.
Ito.
Night swimming na di na pwede agahan.
Uwi na kami. Yan. Ay, 8:30 na. Pinauwi na kami.